So eto guys, fifteen to twenty-one square meters na babuyan. At uh, eto nga guys, halos mga fifteen K uh, pataas yung nagastos dito minimum. So eto guys, nakatipid dito kasi uh, hindi na ginamitan to ng mga buhos na katulad nitong poste na nakikita nyo. Ayan. Katulad nito guys, ayan. So ang ginamit lang dito guys, P V C. Itong P V C kasi guys, ayos na ayos lang gamitin sa ganitong klaseng babuyan. Lalong-lalo na backyard hog raiser yung uh, pinag-uusapan natin. Doon sa mga gustong uh, pumasok sa negosyo ng pagbababuyan, ayos na ayos na to guys. Uh, kung gagastos kayo at least per square meter, so ang magagastos nyo uh, one thousand pesos and up. So itry nyo guys na ilimit yung gas gastusin ninyo sa pagpapagawa guys ng kulungan. Uh, kung maaari, uh, maghanap kayo ng paraan kung paano kayo makakatipid uh, para mabawasan yung gastusin ninyo. So isa sa mga napakalaking gastos sa pagpapagawa nga pala guys ng building sa babuyan ay uh, kasama na dyan guys yung material cost at ikalawa naman yung labor cost. So yun yung mga dalawang factor guys na talagang dapat nyong balansehin. Uh, kailangan silipin ninyo pagdating sa labor cost na yung binabayad ninyo sulit, tapos yung pagtatrabaho nila ay nakukuha nyo yung target na dapat matapos na trabaho sa loob ng isang araw. Kasi sa labor cost pa lang guys, halos gagastos na kayo guys ng mga uh, five hundred to seven hundred pesos per day sa bawat isang labor na kukunin ninyo. Ang sabi sa atin guys ng may-ari, yung isang babuyan na katulad nito, yung ganito kalaki, ay maaaring matapos sa loob ng isang linggo kahit isa lang guys yung gagawa. Uh, basta tuloy-tuloy lang, kumpleto yung materyales, uh, ayos na ayos na. Eto nga guys, talagang ano, ilang araw lang ginawa to, pero nakita naman natin talagang napakaganda at saka sulit na sulit. So ang kulang na lang dito guys is uh, painuman ng baboy at yung kainan nga ng baboy, at syempre etong uh, pangsara, pero uh, halos pulido na guys yung ano, yung pagkagawa nito. At meron na nga guys ano, uh, imbakan ng mga dumi ng baboy. So ganito guys kaganda, isang simpleng uh, isang simpleng uh, example ng babuyang walang amoy dito sa probinsya.